Guys, ang gagawin natin,
Sana sa bodega.
de eroplano.
Sa sahig ng bodega.
Ganito po ang eroplano sa amin.
Dito ko sa bodega. Sa may maisan.
Okay. Ito po yung panggitna natin. Kailangan may kuwit dito sa kawayan para hindi pa ula-ula yung pangpakpak natin. Kutsulan nyo lang, parang ganito guys. Yan. Lalagyan nyo ng tab-tab kung tawagin. Tapos then yung panggitna natin. <clears throat> Ganito siya guys, oh, pag nilagay mo. Yan. Para hindi siya paula-ula. Yan yung kahit wala pantali, oh. Naka ano na siya, naka permis. Stay put. Itatali na natin muna. Ito guys ang pagtali, oh. Yan, ganyan. Tapos kabila naman. Kabila naman. Kailangan higpitan nyo guys para sobrang tibay. Hindi siya maggalaw-galaw. Kabila naman. Hanapin nyo lang yung pinakang gitna ninyo, yung pinagbalance. So ito na guys. Yan. Ito unang pag ganon. Sa left muna tayo nagsimula. Left. Tapos right. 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 Kayo nang bahala kung gaano karaming gusto ninyo. Basta ang mahalaga, importante ay mahigpit. Kagaya nito, sobra nang higpit. Tapos, second guys ay may tali dapat kayo dito magkabila. Then, tatalian ninyo papunta sa gitna. So, dapat ito tali. Tapos, hahatakin. Yan, bilog. Bumilog na guys. Ganun kasi gagawin natin, no, sa eroplano na yun. Kabila naman. Lagyan nyo guys dito sa kabilang tali sa kabila. Yan. Pasukan. Ganun din guys. Yan.
Guys, tapos na ang katawan natin. Tapos na po yung ganito guys. Ayan, ganyan. Oh, pantay na ba guys? Yan. Ang inimix natin ay <clears throat> itong puwet. Ang double body. Ito guys yun, oh, ito. Ganyan. Dito natin nilagay.
So, nasaan ang ganito? Tali nyo lang ulit guys ng ganoon. Left, left, left. Then right again. 1, 2, 3, 4. Tapos, ito yung pang ano niya, pang ipit. Pang litik ba? Yung sa tao, alitikin. Ayan. Para hindi siya umasos. Yun ang kahalagahan ng litik. Sa nylon, hindi man sa tao. Right.
Making double body. Double body aeroplano. And left, left, left again, and left again, then right, right, going to the right, going to the right. Then yung sinabi kong panghigpit niya, ito ang tinatawag na litik sa amin, yung dito yung nylon. Ito lang guys yun, oh. Suot sa ilalim, ilalim ulit sa ilalim, then ganoon. Sabay birahin nyo. Mahigpit na yun guys. Dito bagay yung panglitik sa mga ganitong pakross na pagtali. Ito ay sa paglalagay ng kanyon.
Para makita natin kung saan papunta yung pawet. So, yun na nga. Dito tayo magsimula. May nagpapalipad pa, hapon na. Hapon na, may nagpapalipad pa. So, ang paglalagay ko guys ay sukat natin, sukat natin sa kabila. Ganito pa kasi ang pagsukat niya. Wala tayong metro eh. So, dito. Yan. Tanda natin sa puwet. So, dito tayo. Somebody to be, somebody to be, somebody to be.
Tapos yan guys. Dito naman tayo magtatali. Kabila again. Pag may hangin pa, patisingin ko na rin dito. Sana may hangin pa pagtapos. Okay, ito ang pet naman. Oh, ito na guys ang paglagyan natin ng kanyon. Hindi pa rin siya tapos.
Hey guys, i-style kanyo na natin to. Yan. Style kanyo na to guys sa amin. Yan. Style kanyo na guys to. Kabila-kabila lang. Then sa kabila naman. Kung saan kayo guys nagpabalikot o nagpa-style, kailangan pa ganun din. Papasok tayo, hindi pa tayo palabas. Yan, ganun palot. Ganyan guys. Hindi man pwedeng pa ganun kasi baliktad na. Mamaya na tayo magpuputol niyan, yung mga sobra-sobra. Yan, dyan naman tayo sa pit guys, mag-uhugis, mag-i-style.
Sa ulo ko dyan.
Kung saan kayo guys nagbalikot noon o nag-style, kagaya nun sa unahan, sa paloob tayo. Pag sa puwet, paloob din dapat. Para parehas ba? Gaya nitong isang to. Yan. Naman tayo sa kabila. Kabila naman tayo. Kung anong ginawa nyo sa kabila, ganun din dapat. Yan. Ganun kalaki. Yan. Ay, naputol. Nabali. Diligan mo. May tumutunog pang sumba. Kanino kaya yun? Ay, ganun ulit.
Tatabo.
Oh, ito na guys. Lalagyan natin ng plastic. At pabalatan na natin ang ating double body airplane. Guys, sana umabot pa kasi anong oras na, hapon na eh. Sana may hangin para matry natin ngayon itong double body na to. So, mag-i-start na tayo magpabalat.
Full body mo. Sama lahat.
Guys, tapos na ang double body nating airplane. So lalagyan natin siya ng parasukat. Dito tayo maglalagay, dito. Dito tayo maglalagay. Tapos dito sa may ulo niya, sa gitna. Dito sa may ulo niya, tapos dito sa may baba. Ang paglagay guys nga ng parasukat ay ganito. Nandito palagi sa taas ng dugsungan ng magkabilang palikpik.